Yan, magwo-walking-walking naman daw kami.
Nino. Ay, ma.
Nino daw?
Hello ho.
<laughs> Nino daw?
Walking with ano, walking with Bon Jovi. Bon Jovi.
Bon Jovi. <laughs> International.
International.
International Bon Jovi. Local?
Local ano, Arnel Pineda.
Ano? Arnel Pineda. <laughs>
<laughs>
Ayan, maghahanap kami ng makakainan namin.
Mm-mm. Dahil nagbayad na ang aking mga pautang. <laughs>
Mm. Shoutout naman daw sa mga
Shout out naman sa mga ano dyan, oh.
magagaling mangutang na hindi marunong magbayad.
Mm-mm. Baka naman, oh.
Oo.
Awa lang, tatlong letra. <laughs>
<laughs> Ayan. At nagwo-walk-walk kami dito kasi wala kaming masakyan. So, mega walk muna kami ng Beshi. Right, Beshi?
Yes po.
<laughs> Saan mo ako lilibre, Beshi?
Ano lang, yung mga nasingil natin, pang meat gulay lang tayo. <laughs> Pang meat gulay lang muna tayo.
<laughs> Kahit pa paano naman nakasingil-singil.
Mm-mm. Nakasingil-singil naman, kaso hindi pa sapat. Kaya, pang ano, meat gulay muna tayo, mga mga mom shoes. <laughs>
<laughs> Ayan. Oh, medyo ano kami ngayon, gulay-gulay muna. Pag nakaka...
Mm-mm. Pag nakahon-ahon-ahon, Grumpy Joe na tayo agad.
Oh. True. Pag nakaka-L L na.
Ganun. Mm-mm.
Diba? Ayan, meet-meet na. Ay, grabe. Grabe ang walking, ah.
Ay, malapit na tayo.
Mm.
Nasa Mega tayo, diba?
True. Meet my beshi here in the Philippines, Arnel Pineda.
Ang ganda ko naman dyan.
True. Mm.
Ano po?
<laughs> Mega hinihingal na kami, guys. Pero,
Fresh pa din.
true. At saka good for the health ang pag-walk, guys. Kaya, instead, isakay nyo kasi malapit lang, i-walk nyo na lang. Diba, Biesh?
Oh, true love.
<laughs> True legend. Ayan. Na kami sa Save More.
Ang liit ng mukha ko dyan.
Oo nga eh. Namili kami ng pangpastil. Chicken pastil. Ayun. Di ba parang ang dami namin pinamili, pero yun lang. Kaya magbabayad na si Watch Me.
Wow.
<laughs>
<laughs>
Yeah, papunta kami sa tinatawag nilang Jolly Code. Kasi, uh, marami yung ano nila dito, servings nila dito. So dahil nagugutom na kami ni Beshi Watch Me, ayan, punta kami dito.
Diba?
Ayan, nandito na kami sa Jollycod. Ayan, ano daw? Ah, ako, ano, nilagang pata. Pata ng baka. Tapos sa'yo. Ay, kare-kare. Kare-kare. Yes. Ah, ano, ano? Yan, in-order namin pata ng baka. Tapos, lechon paksiw kay Bestie. Ito yung lechon paksiw nila, di ba? Ang lalaki. O, sulit, di ba? Ang pata ng baka. O, di ba? Ang laki niyan, guys. Kaya sulit ka dito eh. Eto na, okay na to. Tingnan nyo kung gaano kalaki.
Ay, isa lang po.
Ayan, dalawa to.
Mm.
Diba? Sulit. Anong lasa, B? Besh, kamusta naman? Kamusta ang lechon paksiw natin dyan?
Sakto lang. Sarap.
Diba?
But not for me, though.
<laughs> Lambot, oh. Ang lambot. Phoebe. Ito yung pata. Ay, ano, lechon paksiw.
Masarap, di ba?
Mas masarap sa'yo, B?
Hmm.
Mm. Laki.
Okay na kami. Okay na. Pagkain mo, Beshi.
Sulit naman, promise.
Diba? Sarap dito, guys. Sarap. Bye-bye!